Yes, mabuhay po! Mabuhay! Mabuhay, mabuhay.
Nandito na ang ikalabing pitong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior Ferdinand R. Marcos Junior
Manatili po tayong nakatayo at sabay-sabay bilang isang nagkakaisang bayan, awitin ang pambansang awit ng Pilipinas.
Sampu ng pamayanang Pilipino dito po sa San Francisco Bay Area and across the U S Pacific Northwest ay nagpupugay at nagpapasalamat po sa inyong pagdating. Isang makasaysayang araw po ito sa aming lahat, isang araw ng pagdiriwang. Mister President, on behalf of the more than one point three million Filipinos and Filipino Americans across our ten-state jurisdiction, I wish to express our profound gratitude for making this Filipino community meeting your very first event upon arrival in San Francisco for your official visit to the United States. Your visit, Mister President, is very meaningful considering the affection and wide support you have within the Filipino community. Tapos na po ang eleksyon, but I just would like to underline that in the San Francisco Bay Area and across the consulate's jurisdiction, the President received the most number of votes in the twenty twenty-two national elections. This is also the elections where the Philippine Consulate General in San Francisco registered the highest voter turnout in absolute number among Philippine embassies and consulates in the Americas and eight overall worldwide. The Filipino community support for the President was evident during the twenty twenty-three Very Important Pinoy or the V I P Tour, where there was a strong clamor from the community to include in the itinerary a meeting with the President. And we are truly grateful to you, Mister President, for warmly welcoming us during a courtesy call in Malacanang. This time around, it is the Filipino community who is rolling out the red carpet for you, Mister President, and your delegation.
Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ano? Pasensya na kayo dito sa suot ko dahil sa kararating lang po namin at ah, mula airport po is dumiretso, dumiretso na kami dito. Ano? At ah, kaya ito lang ang suot ko. Sayang, ang dami ko pa naman baon na sando. Ano? At ah, awitan ko po kayo ng mga awiting aking sinulat. At ah, bago ang lahat ay nais kong pagpasensyahan na rin kung mapapansin ninyong sumasabit-sabit yung gitara dahil ito ang aking kaliwang braso ay ah, masakit pa hanggang ngayon dahil sa aksidente namin. Ano? Nahirapan ako maggitara. Hanggang dito ko nga lang naitataas eh dahil napakasakit talaga. Dati hanggang dito ito eh. Eh, eh, eh ito na lang. <laughs> Anyway, magandang gabi po. Mahal na Pangulo, ating First Lady at ating po mga kasama dito. Para po sa aking mga kapwa Pilipino, narito po ang awiting aking ipinagmamalaki.
Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika, wikang pambansa. Ang gamit kong salita, bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Ay, naku, swerte kayo, ano? Itong mga narito ngayon, swerte po kayo dahil sa, ang balita ko eh, merong pipiliin na ano, may irarapol. Yeah. Napunta na ba kayo ng Boracay? Maganda ron. Pero hindi ho doon ang premyo, ano, sa Gaza. Ang, uh... <laughs> Para po sa inyo, handog ko sa inyong lahat at sa ating uh, mahal na Pangulo at ang buong delegasyon po nitong uh, biyahe namin ito sa San Francisco at sa may L A din kami at saka Honolulu. Magandang gabi po para po sa inyo lahat. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang isang awitin. Parang kailan lang, halos ako ay magpalimos sa lansangan. Dahil minsan tayo'y nagkasama, tanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama, dahil minsan tayo'y... Kayo po, ako, ang mahal na Pangulo, kanya may bahay, at ang mga delegasyon, matatandaan natin na sa gabing ito ay tayo'y nagkasama. Magandang gabi sa inyo lahat, mga kaibigan. Maraming, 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 maraming salamat po. Thank you.
Pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap.
Haharapin natin. Haharapin natin. Haharapin natin. Haharapin natin. Maraming salamat po.
Muli, palakpakan para kina Mister Leon Palad, Miss Alisah Bonaobra, Prince of Teleserye Theme Song, Mister Brian Termulo, kasama sina Philippines King of R and B, J R, and Philippines Queen of Soul, Jaya.
Please, uh, magsiupo muna tayo. At, ba? Parang, parang naaalala, naaalala ko yung mga kampanya. Parang hindi, kung kaya, parang kahapon lamang na magganyan ang mga isinisigaw namin. Alam niyo ba, ang mga ang sigaw ninyo dito, sa, kahit na nasa, nasa San Francisco kayo, naririnig po namin yan sa Pilipinas. Kaya lumalakas ang loob namin. Maraming salamat sa inyo. Hindi po ako maka, magsis, hindi po ako makapagsimula na hindi ah, magpasalamat sa suportang binigay ninyo sa amin noong nakaraang halalan. At ito ay nagpakita dahil, at, at nagpakita na talagang yung ating hangarin na ipagkaisa ang uh, madlang Pilipino ay nagiging totoo. At nakikita na natin mga Pilipino na talagang ang pangangailangan ay magkaisa at sabay-sabay. Tayo, pare-pareho ang tinutunguan natin at sabay-sabay tayong nagtatrabaho at nagtutulungan para maging mapayapa, para maging matagumpay ang ating mga kapwa Pilipino at ang ating minamahal na Pilipinas. Kaya't maraming maraming salamat uli. At hindi, ang ibabawi ko na lang po sa inyo, ang isusukli ko na lang sa inyo ay lahat po ng aming maaring gawin upang tulungan ang Pilipinas. Kasama po kayo dyan, ang O F W ng, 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 uh, ng Pilipinas, eh, napakalaking bahagi ngayon ng aming mga pinaplano. Dahil sa lahat ng kahirapan na dinaanan ng Pilipinas, pagka nagkakaroon ng financial crisis na ganyang klase, na, nung nangyari na ilang taon, ay uh, umaasa ang Pilipinas sa mga padala ng ating mga O F W. At kayo ang bumubuhay sa ekonomiya ng Pilipinas kapag tayo'y naghihirap. Kaya naman, eh, napakahalaga ng, uh, ng inyong uh, katungkulan <laughs> sa inyong, hindi lamang sa inyong mga pamilya, kundi pati na sa inyong mga ban-, sa inyong mga kababayan at sa inyong bansa. Kaya eh, kailangan eh, magpasalamat kami sa inyong lahat. At hindi ko naman, hindi ko naman pwedeng tapusin ang ating pagpakilala na hindi ko ipapakilala ang ating First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos.
At balita ko, meron pa raw dumating na ating mga kababayan na nanggaling mula pa Nevada, as far from Alaska, Northern Nevada. Malayong, uh, bina, yung, meron pa daw na, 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 nandito galing sa Alaska. Aba, <laughs> uh, sa Was- Washington State. At, aba, puro basta lahat yung buong West Coast, represented din dito. Oregon, meron pa rin tayong mga kasamahan galing sa Oregon. Ay, kumusta po kayo? At para sana naman eh, naging, uh, naging ma- maayos ang inyong pagbiyahe rito. At maraming maraming salamat at nakahanap kayo ng oras upang uh, kami, uh, ma- pa- para makapiling namin kayong lahat. I am very grateful for the, again, uh, I will thank you for the overwhelming vote of confidence that you gave me and Vice President Inday Sara Duterte in the last election. You delivered the Marcos Duterte tandem while setting the highest voter turnout in absolute numbers in the entire Americas region. Sa inyong pag- nag-uumapaw na pagtitiwala at pagmamahal, maraming maraming salamat po. Ngayon, dahil hindi kami makapunta rito, dahil uh, nung panahon na yun, COVID pa, hindi pa masyado makapagbiyahe, hindi kami nakaapak dito sa San Francisco nung uh, panahon ng kampanya. So, allow us to relive the election experience through this small event this evening. I am both honored and humbled to follow the footsteps of my late father, President Ferdinand Edralin Marcos, who first visited San Francisco in nineteen sixty-six, first year of his, of, of his presidential administration. My father considered San Francisco as an important city, not only because it is home to a very significant Filipino population, but also because this city has always been the historical, cultural, and economic link of the Philippines to the continental United States. It is for this reason that in nineteen seventy-four, during my father's time, the Philippine government purchased a set of buildings off Union Square in downtown area, now known as the Philippine Center in San Francisco. Our permanent presence in San Francisco shows our commitment to the Philippines' long-standing ties with the Bay Area, the Silicon Valley, and California as a whole, and the surrounding states. There are now more than four million Filipinos and Filipino Americans in the U S, of which one point three reside in the jurisdiction of the Consul General of San Francisco. Out of that figure, around seven hundred thousand of our kababayans live and work here in the Bay Area. four hundred thirty-six years now, well, since the first reco- recorded arrival and presence of Filipinos, the so-called Luzones Indios or Luzon natives. Marami doon, Ilocano pa. At uh, nasa, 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 nasa ugali talaga namin na hinahanap kahit saan pupunta ng, ng trabaho. Pero nasa simula, sa Hawaii, na, uh, marami sa amin ang na, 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 nag, uh, nailipat dito para magtrabaho. Eh mula noon, sunod-sunod na lahat na ng lahat na ng Pilipino. Palagay ko lahat ng probinsya ng buong Pilipinas ay represented dito sa Amerika. The Filipinos can, and Filipinos, that is why Filipinos and Filipino Americans can be found in various sectors of American economy, society, and media, as well as politics and government. Filipino Americans have emerged successful in elections across many Bay Area cities, including South San Francisco, the host city for our gathering this evening, led by the Phil-Am Mayor Flor Nicolas, who is with us tonight. We also have elected officials, uh, Filipino-American elected officials in Alaska, in Washington State. Of course, we take pride in the accomplishments of Filipino Americans in statewide elected positions, including Utah Attorney General Sean Reyes and the Bay Area's very own California Attorney General Rob Bonta. Dahan-dahan talaga nararamdaman natin ang, uh, ang uh, uh, Filipino community sa lahat, in all walks of life. It has always been, you can always find, ang biro, lahat ng makausap ko ng mga leader, mga pangulo, mga prime minister, lagi nilang sinasabi, sa kahit saan kami pumunta, eh, may, meron kaming nakikitang Pilipino. Yun ang hinahanap namin dahil silang magaling magtrabaho, dahil silang masisipag, sila ang maaasahan. Sila ang mga, sila ang mga hari at reyna ng overtime. <laughs> Kaya naman, kaya naman ang uh, napakaganda po ng reputasyon dahil sa inyo. Dahil sa inyo, napakaganda ng reputasyon ng Pilipinas, ng Pilipino. Na tayong lahat ay basta't nasi, nasasabi, magda, magdadala, naghahanap sila ng mag, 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 at every level, kahit na ano, unskilled labor, skilled labor, professional, lahat, at every level, hinahanap nila Pilipino. Dahil nga, eh, may kilalang kilala, kilalang kilala na tayo na ang mga Pilipino ay maaasahan at, nagigi, nag, at uh, ma, ma, matulungin kahit na hindi kasama sa trabaho, nagtutulungan. At uh, napakasipag at uh, uh, ma, hindi mapagkatiwalaan. And that's one of the most important things that, uh, that uh, people say. Ngayon, ang nangyari pa, during COVID nineteen, Americans experienced firsthand the Filipino way of caring and acting on the needs of others. One in every five nurses here in the West Coast are trained in the Philippines. Our Filipino nurses, our doctors, our first responders, essential workers have all demonstrated the timeless Filipino virtues of malasakit, pakikipagkapwa, at ang bayanihan. We are all grateful for your selfless service for, to humanity, and we look up to you as role models for future generations of Filipinos and Filipino Americans.
I am happy to say that this year's APEC Leaders Meeting is being held now in San Francisco, the global center of high technology and innovation. We would like to attract more investments and increase foreign direct investments in the Philippines.
Ako'y Pilipino, ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako.
Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad at ating itanghal bagong lipunan.
Muli, oras na ng selfie kasama ang ating Pangulo. Manatiling nakatayo, iwagayway ang bandila at ipakita ang ngiti ng isang nagkakaisang bayan.
May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan.